Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw Mindanao. Mariing kinundena ng United Bangsamoro Justice Party or ang UBJP ang nangyaring putukan sa bayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur na ang biktima ay yaong mga nagkaravan nga mga UBJP party members. Nasawi ang isang barangay peace action team at ikinasugat ng anim na iba pa. Dahil dito, kinokonsidera ngayon ng Philippine National Police na makakasama ang Shariff Aguak sa mga election areas of concern. Isa ilalim sa yellow category ang bayan ng Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Samantala, nasa bilang na 286 na mga mag-aaral na mga anak ng Moro Islamic Liberation Front decommissioned combatants ang tumanggap ng halagang 25,000 pisong bawat isa sa kanila bilang educational assistance package mula sa pamahalaan sa ilalim ng Capacity Development Package component ng Socio-Economic Aspect Normalization Program. Balak ng Task Force Decommissioned Combatants na bigyan ang may 1,050 pang mga MILF decommissioned students at kung may sapat pang pondo, papalawigin pa ito sa bilang na 2,500 mga benepisyaryo na mga estudyante sa sunod na taon. Wal Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.